Noong taong twenty oh one, sa bisa na extradition request ng gobyerno ng Pilipinas sa Amerika, ay nahuli si Atong Ang sa Las Vegas, Nevada na nagsusugal. Si Atong Ang ay nahuli na noon sa Amerika at nakulong. Nakabail siya ng three hundred thousand dollars at nalagay sa house arrest noong twenty oh two. Si Atong Ang ay si Charlie Teo Hai Si Ang. Siya ay unang sumikat noong twenty oh one sa panahon ni dating Pangulong Joseph Estrada. Siya ay naging consultant ni Estrada sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR. At nang di kalaunay, iniugnay ni Luis Chavit Singson, who was the governor of Ilocos that time, sa isang iskandal. Singson allegedly said na si Ang at Estrada ay tumanggap ng one hundred thirty million pesos sa tobacco excise taxes na ang isa sa dahilan sa pagka-impeach ni Estrada.
Uh, the uh, governor wants to go into brass tacks right away.
Along with the gambling charges, Singson claims he helped Estrada hold back one hundred thirty million pesos, about two and a half million U S dollars, in tobacco taxes that were meant to be paid to Singson's province.
I requested to release the funds, and he requested me to help uh, pay some expenses in the last election.
So you said to him, I want the, the release of the tobacco tax money.
Yeah.
He said, oh, sure.
Sure, I will release, but can you help? I said, of course. If, if I say no, he might not release the funds.
Why should we believe that you delivered money to the president when he denies it?
I, you know, I have no hidden agenda. I have everything to lose. Why should I go public? And why should I not accept the offer to me? I challenged them to sit down in a lie detector. They don't want. So that alone. And they're already lying. All of them are lying already.
Habang gumugulong ang impeachment ni Estrada sa Senado, ay naganap naman ang EDSA two o People Power two na dahilan na hindi na natuloy ang impeachment trial at napatalsik sa Estrada.
To open, the vote should be yes. And a vote uh, not to open, the vote should be no.
Sa panahong ding iyon ay umalis si Atong Ang patungong Amerika na according sa kanya ay takot siya sa kanyang buhay.
Noong taong twenty oh one, sa bisa ng extradition request ng gobyerno ng Pilipinas sa Amerika, ay nahuli si Atong Ang sa Las Vegas, Nevada na nagsusugal. Nakabail naman siya ng three hundred thousand dollars at nalagay sa house arrest noong twenty oh two. Pagkatapos ng apat na taon, ay nagdesisyon ang District Court ng Amerika na siya ay i-extradite na at dumating siya sa Pilipinas sa taong twenty oh six at inilagay sa kustodya ng N B I o National Bureau of Investigation. Pumasok si Ang sa isang plea bargaining at inako ang lesser offense of corrupting public officials. Inamin niya na nag-divert siya ng millions of tobacco excise taxes to Estrada. Ibinalik naman niya sa gobyerno ang twenty-five million pesos. Nalagay siya sa probation at nakalabas sa kulungan noong twenty oh seven. Noong twenty oh nine ay tinerminate ng Sandiganbayan Special Division ang kanyang two-year probation at ibinalik sa kanya ang kanyang lahat na civil rights. Pati ang hold departure order na ipinataw sa kanya ay tinanggal na rin. Pagkatapos niya nag-serve ng dalawang taon as probationary ay nadeklara rin siyang laya or free man. Pagkatapos ng isang taon, noong twenty ten, ay inakusahan naman siya ni dating Senador Miriam Defensor na isang jueteng operator na kanya namang itinanggi. Noong twenty eighteen ay kinausap siya ni dating Pangulong Duterte na tulungan ang gobyerno para masawata ang illegal na sugal sa bansa. Inaamin naman ni Atong Ang na involved siya sa sugal pero sa legal na paraan. Si Atong Ang ay kilala na nagpo-promote ng sabong sa Pilipinas. Siya ay co-founder ng The Ultimate Fighting Cock Championship o U F C C at nagpifinance ng mga sabungero at sabong. Itinayo naman niya ang e-sabong hanggang sa pagkawala ng mga iilang sabungero na nadawit din ang kanyang pangalan.
Ilang taon na ang nakaraan ay nabuksan na namang muli ang issue about sa mga nawawalang mga sabungero. Idinawit naman ang kanyang pangalan at ngayon ay itinuring na siyang isang suspect.
Hanggang sa nadawit na ang pangalan niya sa isa sa pinakamisteryosong kaso sa bansa ngayon, ang pagkawala ng dose-dosenang sabungero. Mariing itong itinanggi ni Ang.
Pinangalanan sila, then we will have to include them as uh, suspects. Na marami tayong iba-ibang klaseng ebidensya. We have we have uh, uh, we have C C T V footages. Marami.
Kung mapapatunayang guilty si Atong Ang, ay makukulong na naman siya, pero sa panahong ito ay baka habang buhay na.